Kaliwa't kanan. Tatalakay sa mga usaping panlipunan. Positibo at negatibong bagay ay hindi uurungan. Magsisilbing mata sa ating kapaligiran. Magbibigay ng tamang direksyon sa mga naliligaw. Maglilinaw ng mga isyu sa mga halal ng bayan. Kaliwa't kanan. Kasama sina Jet Claveria at Tantan Francisco, dalawang batikang journalist at broadcaster na magsisilbing mata ng bayan. Sa kaliwa't kanan, sila ang inyong palagiang makakasama kaya't hindi kayo nag-iisa. Huwag bibitaw, sama ka na. Kaliwa't kanan.
Ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao. So ito pa rin po ang inyong lingkod si Jet Claveria. Makakasama nyo sa ating mga pagbibigay ng mga balita or impormasyon sa ating mga kababayan tungkol sa mga nagaganap sa ating bansa. Alam niyo ba, meron tayong nabalitaan na may mga party list talaga, no, dyan sa Kongreso na malaki yung naitutulong sa ating mga kababayan at yun ang ating dapat na bigyan pansin dahil ang ganitong mga gawain ng isang opisyal ay dapat natin bigyan papuri at uh, bigyan din natin ng pagkakataon na maibalita yung kanilang mga ginagawa sa ating bayan. So alam niyo ba ito, ito si Congressman Nathaniel Oducado, eh batang-bata ito. Nakikita ko kasi na doon sa kanyang mga pagpunta sa mga lugar, lugar na kailangan ng kanyang tulong, eh hindi mo ma, hindi mo makikita sa kanya yung kapaguran. Dahil siguro sa siya ay uh, bata, bata pa, makikita natin na yung ganitong mga kabataan ng mga opisyal o nahalal itong nakaraang eleksyon, eh sila, sila yung magpapatunay na marami sa ating mga kababayan ang nangangailangan ng tulong. So itong One Tahanan Party List, natutuwa tayo, no, dahil sa binubuo nila yung mga pamilya na kailangan yung tulong ng mga opisyal. At dito nga sa katauhan nitong si Attorney Nathaniel Oducado, ay nakita natin kung paano yung pagtulong niya sa ating mga kababayan, sa mga pamilya na nangangailangan ng tulong. At uh, ang alam ko, bago pa lang ito, pero aba, ang dami na niyang mga uh, panukala sa mababang kapulungan ng Kongreso ang nais niyang maisabatas, ang nais na maamyendahan, at uh, maipatupad ito sa ating mga kababayan na ang magbibenepisyo ay ang taong bayan. Nakakatuwa itong si Congressman Oducado. Alam niyo kung bakit, mga kababayan natin. Kasi alam niya na ang mga kabataan ang pangunahing gumagamit nitong vape. So, isa ito dun sa mga panukala nitong si Congressman Oducado. At alam natin na hindi lamang yan yung kanyang mga nais na bigyan pansin yung kalusugan ng ating mga kababayan, lalo na ng mga kabataan, kundi talagang pinapasok niya yung mga lugar na alam niya na makakatulong siya bilang isang opisyal o halal ng bayan. Ah, nabalitaan niyo ba yung naganap na sunog dito sa Tondo, di ba? Barangay ninety-three, Zone eight dito sa Tondo, na nagkaroon ng sunog. Napakarami nating kababayan yung nasunugan ng bahay, nawala ng tahanan, nawala ng pagkakakitaan, uh, may mga bagong panganak pa dyan, may mga buntis diyan, may mga bata na talagang kailangan, kailangan yung tulong. So, ipinasya nito si Congressman Nat na pasukin ito at tulungan sa abot ng kanyang makakaya. Kaya naman alam niyo, tuwang-tuwa yung mga residente dito sa Tondo dahil uh, may nakapansin sila, may nakapansin sa kanila ng mga opisyal na tulad nitong si Attorney Nat Oducado, <clears throat> ito si Congressman Nat. At katuwang din niya itong M M D A at iba pang mga opisyales na natuwa ang ating mga kababayan na natulungan kasi hindi lamang uh, pag, uh, anong tawag dito, pagsuporta nito si Congressman Nat, kundi ang nangyari dito, pati um, nagbigay siya ng tulong pinansyal. So, lalong natuwa yung ating mga kababayan. At syempre, bilang isang uh, representative ng One Tahanan Party List, inuna niya ang mga pamilya. Ang pamilya na nangangailangan na maging isang tahanan. Diba? Uh, sa isang tahanan talaga, kailangan siyempre tulong-tulong, diba? Ang, ang tatay, ang nanay, ate, kuya, ganyan. So parang ganun din sa isang pamilya. Gusto ni Congressman Nat na talagang maging solid ang pamilya at uh, kung ano man yung maitutulong ng uh, kanyang, ng kanyang panunungkulan ay tuloy-tuloy ito at talagang direkta sa ating mga kabayan kasi yung puso niya talaga ay para sa pagtulong. Kaya nga siya tinaguri ang Congressman Tulong, di ba? Galing na, no? Congressman Tulong. Maganda yung, yung taguri sa kanya na Congressman Tulong kasi alam niyo ba kung taga saan ito si Congressman Tulong?
Siya ay, uh, ang alam natin, taga-Capiz. Malaki yung naitulong nito sa mga pamilya na nangailangan din doon sa Capiz. Tapos eto, nung siya manalo na at maging congressman na talaga, sabi nga niya, nako, um, makakaasa yung ating mga kababayan na dahil bago lang ako, ay nangang, uh, parang hindi na siya nangangapa eh. Parang alam na niya yung kanyang uh, tungkulin na dapat nagampanan bilang isang kongresista. Hindi lamang yung paggawa ng mga panukalang batas, kundi talaga yung sarili niya ay inihandog niya sa mga taong, sa taong bayan para naman tumulong kung ano yung dapat niyang itulong sa mga ito. Diba? Pero tingnan niyo ito si Congressman Oducado. Inyong tingnan siya sa mata. Kasi doon mo makikita yung katapatan ng isang tao. Doon, doon mo masasalamin kung anong uh, pagkatao ang iyong kausap. Hindi naman niya tayo kilala, hindi ko pa rin siya nakikita ng personal. Pero yung mga tao, nung sa pakikipag-usap niya, ay nakita natin na, aba, ay mukhang maibubuga itong batang congressman na to. Diba? Kaya lang, ang balita natin ay uh, may mga intriga pa rin laban sa kanya, no? Saan ba ang intriga? Sa kanyang pagiging kongresista? O may mga naiinggit na kaagad sa kanya? Kasi ang alam natin, no, kapag ka ikay kinaiinggitan, ibig sabihin maganda ang iyong ginagawa. Kapag ka ang isang uh, opisyal ay uh, maraming naitutulong sa sambayanan at natutuwa ang taong bayan sa kanya, may kakambal ito na paninira kaagad. May kakambal ito na gusto niya, gusto siyang ibagsak kaagad. Hindi pa man siya nagsisimula. O konti pa lang yung kanya nagagawa kasi ah, kailan lang ba nag-election? Pero kita niyo, no? Ang dami na kaagad niyang gustong gawin. Ang dami na kaagad yung mga panukalang batas na gustong amyendahan, maamyendahan sa Kongreso. Bilang isang abogado ay nakikita natin yung kanyang uh, magandang layunin, magandang adhikain para sa isang pamilya na magkaroon din ng palaging pagkain sa hapagkainan na ito'y nagiging uh, malimit na problema ng isang pamilya. Dahil kulang na kulang ang kinikita ni tatay, kahit tumulong pa si nanay sa pagtatrabaho, uh, yung pagpapaaral nila sa kanilang mga anak, minsan hindi na nila alam kung paano ito i-budget. Pero dahil kung, kung ang isang kongresista na katulad ni Congressman Nat Oducado, eh, kung, kung tuloy-tuloy yung kanyang ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan, eh umasa tayo na maraming pamilya ang giginhawa ang buhay.
Marami ding mga kabataan ang mailalayo sa mga bisyo. Kung ang pagtutuunan talaga ng pansin niya ay kalusugan, pagkain sa hapagkainan, uh, ano pa ba yung mga ano, yung pala dalawa ang aking nakikita eh. Aalamin pa natin din sa, sa uh, ating mga kababayan na natutulungan niya. Kita nyo, nagpunta siya dito sa kay uh, Pasig Mayor uh, Vico Sotto. Eh, alam naman niya na bata din ito, na hindi rin uh, nadadala ng agos ng kasamaan ng politika. Yan ang gusto natin sa ating mga uh, opisyal ng bayan, di ba? At uh, natutuwa tayo kapag ka ang mga nadidinig natin sa mga ganitong opisyal ay magaganda. Para bang hindi sila makukurap ng mga politiko na nagkaroon lamang ng posisyon, ay gagamitin na ito para sa kanilang pansariling interes. Huwag naman ganun, no? Kasi kawawa talaga ang ating mga kababayan kung laging ang, ang uunahin nila ay pansariling interes. Kailangan nating patunayan bilang isang halal ng bayan na kaya nating gampanan ang ating tungkulin sa pamamagitan ng pagtulong, hindi lamang para sa, sa sarili nila, sa pamilya nila, kundi sa buong sambayanan. Kasi inaasahan ng taong bayan na kaya kayo iniluklok diyan ay hindi para kayo yung managana, para bigyang uh, kaunlaran ang ating bansa, pasiglahin ang ekonomiya para matulungan ang bawat pamilya na magkaroon ng magandang uh, kinabukasan, lalo na sa kanilang mga anak. At naniniwala tayo dito kay ano, uh, sa adhikain nitong si uh, One Tahanan Party List, Attorney Nat Oducado, na siya yung mag-uumpisa dyan sa Kongreso kung papaano magkaroon ng tamang um, panunungkulan. Hindi natin sinasabi na yung mga nandiyan na ay mga korap na, diba? Hindi natin sinasabi yan kasi karamihan sa mga nandyan ngayon sa Kongreso ay ganyan na ang inuugali. Kasi matagal na sila dyan, diba? Kaya na, uh, habang hindi pa nakukurap na sana huwag namang mangyari, no? Eh, suportahan po natin yung ganitong mga adhikain ng mga bagong nanunungkulan, ng mga batang nanunungkulan, lalo dyan sa Kongreso, na maipaabot sa bawat pamilya yung kanilang tulong. Mapaabot sa taong bayan kung ano yung magandang benepisyo ng ating nasambayanan sa kanilang pag-upo sa kanilang mga pwesto. Kasi kung sa pag-upo pa lamang nila dyan sa kanilang mga pwesto ay sarili na kaagad ang iniintindi, ay mag-resign ka na, diba? Ngayon, kung ika'y nandiyan at ang nasa isip mo ay kung papaano makatulong sa taong bayan at kung papaano mapaunlad ang ekonomiya ng ating bansa, ikaw na, diba? Pero kung ikaw ay isang uh, maanomalya na opisyal na o halal ng bayan, mag-resign ka na. Kasi hindi ka kailangan dyan. Diba? Okay mga kababayan, yan muna yung ating maipaparating kasi alam natin na marami pang mga uh, proyekto ito si Congressman Nat at uh, nananawagan din tayo sa ating mga kababayan na suportahan natin dahil alam natin na magtutungo ito sa inyong, inyong mga lugar para naman uh, para alamin kung ano ang kailangan ng, uh, ng ating mga kababayan sa kanilang lugar at dun sa mga lalo na nitong nasalanta ng nagdaang uh, bagyo, di ba? So, tingnan natin kung ano pa yung mga proyekto na kanyang uh, bibigyan daan. At uh, kita niyo naman sa pagpunta niya, nakita ko kasi yung video, no, nung pagpunta niya sa Tondo, wala, ay uh, yung, yung ba kasabikan ng ating mga kababayan kasi nasunugan din. So, nakita natin na yung kanyang, yung, yung kasabikan ng ating mga kababayan na naging biktima ng sunog ay nagkaroon ng magandang pag-asa dahil na rin sa pagtungo dito ni Congressman Nat at nagbigay ng ayuda para sa ating mga kababayan at ganoon din ng, ng tulong pinansyal na napakalaki ng naitulong sa mga ito para uh, makapagsimulang muli. Dahil syempre kapag sabi nga, di ba, kapag ka ikaw ay nasunugan, talagang sa lahat, mas mabuti pa yung manakawan ka at may ititira sa'yo kaysa sa masunugan. Di ba? So mga kababayan, yan po muna yung ating maihahatid sa inyo at sa mga susunod pa rin, antabayanan niyo po lagi ang ating uh, program. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino.